Balik naman tayo sa Mindanao at silipin ang masayang pagdiriwang ng Timpupo Festival sa Kidapawan City kung saan kabilang sa mga na-enjoy ng mga residente at turista ay ang mga sariwa at matatamis na prutas na libre nilang natikman. Ihatid sa atin yan ni Danny Dogiles ng P I A Soccsksargen.
Sa pagtatapos ng Timpupo Festival, inihandog ng Kidapawan City sa publiko ang mahigit labindalawang toneladang mga prutas sa isang Fruits Eat All You Can event ng walang bayad. Inilatag sa pinagdugtong-dugtong na mesang may habang halos isang kilometro ang mga prutas tulad ng durian, marang, mangosteen, lanzones at rambutan na pinondohan ng lokal na pamahalaan ng one point three million pesos.
Um, it's because of the bountiful harvest, no, better ang harvest this year, uh, mas daghang prutas nga nakuha to mga farmers. And we always say that in governance, we always level up. So every year we give people something new. And we owe it to the people also um, to experience the festivities for free.
Bago pa ang Eat All You Can event, anim na araw din na nag-enjoy ang mga taga-Kidapawan at mga turista sa napakamura at masasarap na mga prutas na tig one hundred fifty pesos lang kada basket. Samantala, inilunsad din ng Kidapawan City ang bago nitong tourism campaign na nagpapakilala sa lungsod bilang destinasyon kung saan nature meets adventure, peace is culture, people are the greatest treasure, and celebration is a way of life.
We're, we're proud of our fruits, obviously, no? Uh, lami ang prutas diri, matamis po, uh, sagana. Um, we're also proud of our climate. Malamig po yung panahon dito. Uh, but most importantly, we're proud of our people. No? When you get to meet the Kidapawenyo, who is kind, humble, hospitable, uh, caring, then you will really say na medyo cold ang weather but the people's hospitality is warm. No? And yun po yung balik-balikan nila dito, the experience.
Ang Kidapawan City na kilala bilang Fruit Basket of the Philippines ay popular din bilang take-off point sa mga nagnanais umakyat ng Mount Apo. Danny Dugiles ng P I A Soccsksargen para sa Bayan.